Try natin dito. Pero tingin ko maliliit na talakitok pa rin dito. Oh, putang ina. Meron, meron, meron. Shit. Tang ina, hindi naka-record. Motherfucker. Hindi naka-record. Whew. Pero hindi naman siya kalakihan. Siguro mga dalawang kilo. twelve grams na lure. Ayan siya. Picture natin. <laughs> Nagulat ako, bigla tinakbo. Bigla niya tinakbo. Kala ko yung maliliit na talakitok. So, sabi natin sana nandyan ang nanay nyo. Eto na nga si Mami. Amihan season. Favorite season. Wait lang, tanggalan muna natin hook. Alright. <laughs> So, tayo na kapalpakan. Hindi naka-record. Hindi ko napindot. So, meron ulit tayong nahuli. Siguro mga one kilo. one to two kilos lang to. Hindi naman kalakihan. twelve grams na lure lang. Ayan siya. Giant Trevally. Baby lang ulit. Uy, ito lang. Ito lang gamit ko. twelve grams. Nagulat ako biglang tumakbo. Biglang tumakbo yung line. Pala siya. Nilawagan ko yung drag kasi nga maliit lang eh. Maliit na yung lure. So tingnan nyo yung spot natin. Yan. Ngayon talaga pag may amihan, sobrang lakas ng alon, pero may chance ka makahuli ng mga ganyan, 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 ganyan isda. Diyan lang siya kumagat. Napakababaw. Hindi ko na record. Babaw lang yan. Diyan lang oh. Yan, yan lang. Paghagis ko dyan, bigla na tumakbo yung line. Okay, baka may kasama siya, hagis pa tayo.